Saan ba talaga? Sure kayo nandyan? Oo. Hindi, kasi hindi na alam kung saan ang daan. <laughs> Mga nakainom, ayan na. Oh. Oh, dalawang daan. Diretso o kaliwa? Ha? Diretso ba o kaliwa?
Diretso lang. Diretso lang.
Ay, alam ko diretso bukid yun.
Mayroon doon daan ha. May shortcut doon.
Uh-huh. Shortcut, shortcut. Dito, saan ang daan nito?
Ay, dito baga?
<laughs> Ikaw, Ate Jo, taga rito ka. <laughs> Dapat ikaw yung nag-guide. Oh. Tama, diretso lang ang lakad, ah. Ba't nga? <laughs> Ba't nangaya ka? <laughs> Tara na. Kala mo naman may service ka na ano eh. Tara na. <laughs> Ay. Aray. Sakit ng bato sa paa. Uy. Ganda naman dito, oh. Puro halaman, no? Ayan, oh. Puro bulaklak. Ang ganda. Ganda nito, oh. Oh, ang ganda. Ito naman pink. Ganda ng mga halaman talaga kapag umulan saka nakasentro siya sa araw. Sino yan? Mga hubog. <laughs> Mga hubog. <laughs> Praise the Lord. Wala na yung inaanak. <laughs> Ang ganda dito, guys, oh. Ito dadaanan namin gubat.
Ano ba ko baga?
Hi.
Daan dito kasi.
<laughs>
Tapos,
Hubog na.
Hindi na kami makauwi niyan. Hubog na nga.
Mga hubog.
Tayo pa.
Ay. Mga hubog na kami.
Mamaya na, kanula kami sa bahay. Ako.
Ay.
Ang ito ang kandila. Pusit.
Ababaw. Ay, abaw.
Tapos sa Pasko.
<laughs> Walang mamapasko. <laughs> May tsinelas, may tsinelas. Malapit. Lapit, sige, lapit, ah.
Malo.
<laughs> Sige, subukan lumapit, inaanak, oh. Oh. Ay.
Sa dalawa. May pamalo.
Ah. Bless.
Naubos na yung pira.
Bless na kay Lola. Oh, bless na kay Lola. Adoy.
Maganda pa yung tawag niya, tabi-tabi nuno po.
<laughs> Tabi-tabi po, nuno. <laughs> Ang laki-laki ng puno kasi, oh.
Lord, the
<laughs> Ah. Yes.
Ah, bigay ito kay Ate Isa. Wala nang lalabas ha. Subukan niyo lumabas.
<laughs>
Wala nang lalabas.
Ah.
Siya, lakad na kami siya.
Daya ka, pinaalis mo yung inaanak ko bago ka nagdaan.
Tawag-tawag pa.
Na, maay nagapasok.
Tawag-tawag pa eh.
May nangungurot Ate Jo.
Sa graduation.
May tinik pala yan. May tinik yan, Ate Jo.
Matinik pa na.
Kaya nga.
Magtatae.
Tabi-tabi.
Magtatae.
Pag nag-ano ka? Oh, guys, oh, pauwi na kami.
Magtatae yan.
Galing ako sa kuya namin.
<laughs> Eh, pag-awa naman kayong tatlo.
Ito mga hubog na. <laughs>
Sige, sige. Sa akin, sa anak.
Ay, pili lang sila ah.
Alangan naman ang anak ko, dapat ang nanay meron din. Picturean kita, kala ko ba?
Lampas. Naubos. Sa daan pa lang na-hold up na nga eh. <laughs>
Minsan lang ako mag-request. Ang kumare kong
Sa daan. No. Sa daan ay nahuhold up na eh. Wala na. <laughs> Wala na. Side na.
asawa ko, bawiin pa ay.
<laughs>
Kulang pa to, kaya kulang pa 50, 14.
Wala kami pagtagay dyan mamaya. Grabe ka.
Madaya kayo, kailan nagkatagay, parang Kasi wala ka dito kanina, nagtawag ko na wala ka dito.
Tagay tayo doon. Ano? Ano pa namin? Wala kami galing.
Nagala kami doon, nanusunod naman mga ninang doon sa amin.
Oh. Naharang yung mga lasing. <laughs>
Si Lancer ang nakita ko kayo na.
Ay, baka rin pa daw nagtawag eh.
Picture kayong tatlo. Kayong tatlo.
Tayo eh. Kilos ko.
Saan ka ba ako? Bakit yun meron?
Ay, bilisan mo, gabi na.
Liwanag pa yan, oh, takot ka man.
Marip kami dyan sa daan. <laughs>
Parang ang liliit natin.
Kaya mo na.
Wala nang ano yan, solusyon. <laughs>
Bye.
Send ko Gcash ko sa'yo, ha?
Aray, nabot na kami ng gabi. Ay. Saan ba?
Ngayon lang tayo nagpangita ng...
Kaya nga, ang hingal ako.
Di ba ang daan dito ba? Doon?
Ay, tama, usap-usap, gabihin tayo.
<laughs> Uwi na kayo, uwi!
Ibang hirap ang pa.
Ayan guys. Yan na nga.
Sana naman kayo mahulog dyan sa tulay?
Bye-bye.
Ay, nabot ng gabi, naharang.
Ay!
Kayo matawag kumain uli, ha? Kami aswang daw dyan.
Ala. Madumog namin aswang dito pag may aswang. Ha, tatlo pa naman kami. Subukan lang magtuwad-tuwad dyan kay. <laughs> Let's go, go. <laughs> Ay, ay, ay.
Sa'yo na kaya, sa'yo na kaya 200.
Ah!